Welcome back again dito sa aking YouTube channels, A. ALCARAZ Vlogs. For today's video ay ituturo ko po sa inyo kung kayo po ba'y nagpo-problema na nakalimutan po yung password ng iyong Facebook, YouTube, or etc. Kung ano pa mang apps na ginagamit nyo. So, walang problema guys, dahil ituturo po ngayon sa inyo kung papaano po. So, ngayon ang gagawin po natin is pupunta lang po tayo sa ating settings po ng ating cellphone. Ayan. At dito hahanapin po natin ang Google. Ayan. Then i-click po natin ito. Ayan. So may makikita po tayo dito ng Google dito po, recommended and all services. So i-click po natin itong all services. Ayan. Then makikita po natin dito may ads, auto file, backup, device plans, devices and sharing, find my device, mobile data and messaging, parental controls, personal safety, personalize using share data, set up and restore setting for Google App. So, ang pipindutin po natin dito guys, itong auto file. Ayan, i-click po natin dito. So, dito na nga tayo sa auto file. Then, pipindutin naman po natin or i-click naman po natin dito yung auto file with Google. Ayan. Then, ito na nga siya guys. Nandito na nga tayo sa auto file with Google. So, may nakikita po tayo ditong personal info. Then, Google Password Manager is, ayan, Google Free Preferences. Ayan. So, pipindutin lang po natin itong Google Password Manager. Ayan. So, automatic pong mapupunta po tayo dito. At ayan na po guys. Nakikita niyo po guys. Lahat po ng apps na nilalogin niyo po or nakalimutan niyo po lahat ng apps. Nakalimutan niyo po lahat ang password po ng mga apps na Nilalagin nyo po guys. So dito lang kayo pumunta guys sa settings. Ito na nga po siya guys. Ito makikita nyo po guys. Dyan Amazon, Google, or Bigo. Ayan. Then CoinSpike, Bitcoin. So ang hahanapin po natin dito guys is yung ating Facebook. Ayan. Kung nakalimutan po natin ang ating mga password. So ito. Hahanapin po natin ang Facebook. Ayan. I-click lang po natin ito. Ayan. Then, so, i-type lang po natin ang ating PIN. Ayan. Then, ito na nga siya guys. Nandito na nga tayo. At ayan na nga siya guys. Ayan na nga siya guys. So, no, bumalik po siya. Sorry. Ito, click Facebook. Then, ito na nga siya guys. So, nandito na nga ang ating mga Facebook password. Ayan guys. Ayan guys. O, diba? Nandito lang siya guys. Nagtatago guys. Ayan. So, sobrang dami guys, diba, ng Facebook password natin na nakatago dito sa ating settings ng ating phone. Ayan. So, para po makita nyo po yung iyong password ng iyong Facebook, ay i-click lang po nyo itong nakasign na parang mata guys. Yun. I-click nyo lang po. Ayan. Para malaman nyo po at makita nyo po yung iyong password na iyong nakalimutan po. Ayan po guys. So, sana nakatulong po guys ang video na ito. Kung nakatulong po ang video na ito at iyo pong nakigustuhan, so please huwag pong kalimutan i-like ang video na ito, share, comment, subscribe, and all click all notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na ina-upload po namin. At sana nakatulong po ako. Yun lang po at maraming salamat. Bye!